Ay.
Naman. Kumusta ka daw?
Okay lang po.
May po.
Okay lang po.
Kayo po, ganun.
Kayo po.
Hmm.
Ba't mo ito pang merienda niya ka?
Ayusin mo salita mo.
Ay,
Ano kasi tatanong? Sige, ayusin mo na. Ganda mo na kasi salita mo. Lakas mo kasi.
Ang sasabihin ko? Alam mo na yun.
Ano mo sasabihin ko? Ano mga sasabihin mo?
Hindi na.
Hindi ko alam eh.
Hindi na dinadaanan. Huwag mo na pakikita sa cellphone.
Ikaw magsabi.
Yung ganito lang. Kumusta po? Ayan.
Kamusta na po kayo?
Yan, kwento mo yung isinasagot mo sa
Lahat.
Lahat.
module.
Pakita mo yung module mo.
Oh, tama kaya iyan, tita?
Si Pauline, oh, yan. Pangbili niya kamo ng lapis, ay ng pangkulay-kulay, pang-color.
Ayusin mo.
Ito po yung module ko.
Di ba na?
Lakas mo kasi.
<laughs> Ito po yung module ko.
Yung ginagawa mo.
Ginagawa ko po.
Lakas mo ah.
Basta na yan, aso. Baka matapakan niya.
Yung ginagawa ko po.
Pabawal mo kay Paul. Basta bawalin yung aso, baka manggat.
Shit! Ay.
Thank you.
Hindi ko naman sinabing pambili
Ano sabihin mo?
Thank you.
Maraming
Salamat.
yung nagbibigay sa akin. Sino, ano?
Sa nagbibigay po sa akin.
Ano sabihin mo?
Ha?
Ano sabihin mo?
Thank you.
Bago si...
Kala Baby Pauline, nawala na yung akasya, oh. Pero umaliwalas, ano?
Opo. Sobrang ngayon, kaso nga lang, init ho.
Eh, nakakapag ano naman ho si Pauline, marunong naman.
Nung pumunta dito nung pumunta po ako sa school, 10 years old pa lang ho, sir, sabi ko, ay, kailangan hanggang 12, hanggang 13, eh, gano'n.
Eh, di hindi siya natanggap sa IELTS.
Titignan natin, eh, kay, ano yung binigyan ako ng form, siya nagsulat, tapos dinikta ko lang yung mga sinabi ko, tapos yung birth certificate niya, pinasirox ko na para, ano, kinuha niya yung birth certificate niya, tapos sabi niya, titignan natin ate kung maano siya.
Ah, birth certificate. Kung matatanggap.
Kaso nga lang, oo.
Kala ko na natanggap naman na.
Kaso mo, ano, binigyan siya ng module, kuya, 2 taon siya magmo-module.
Para
Para sa pag na-exam daw sa bayan, sa mes daw exam na yun, tapos pag naano niya daw niya yun, pwede siya na mag-alos na yung dire-diretso.
yung lulundag ng grade 6 na.
Oho. Oo.
Ah, grade 6.
Oho.
Yung base sa edad niya.
Oo, kasi yung edad niya kasi 10 pa lang. Pero pinunta siya nung Lunes, Lunes ba yun? Martes. Pinunta siya niya, nagulat nga kami. Akala ko di na pupunta kasi nga, umuulan nga ho eh.
Ah, may bagyo.
Talagang pumunta talaga siya.
Pumunta siya talaga, tinignan si Paul, pinabasa niya yung mga, yung binigay sa kanyang module na ilang pirasong ganyan.
Mm.
Nabasa naman niya.
Ah, napagbabasa naman po.
Oo. Sige, babalik kita sa Huwebes ha. Eka mamayang hapon babalik siya.
Kaya nga sana nga po matanggap para naman dire-diretso ni aral, ano?
Sige, babalik kita, Pauline. Sabi niya, sige. Babalikan kita sa Huwebes. Sabi niya ganun.
Eh, may panulat naman po siya.
Yung module pong
Ay, binibilugan ba yun o paano ba yung module?
may tanong, tapos yung ibang papel, yun ang sasagutin niya.
Ah, doon ka na lang din susulat.
Oho.
Mm.
Dalawang papel po na ilang page ba yun? Ito babasahin mo, ito yung tanong, ito dito ka sasagot.
Hindi naman nangongodi ko.
Hindi naman ho. <laughs>
Baka nangongodi ko naman. Ayun, ayun, ayun po siya. Eh, sino po ba isang, mukhang may kalaro yata.
Pamangkin ko po.
Ah, ayun. Ah, buti naman nilibot ng pamangkin.
Eh, dito na lang siya mag-aaral, kuya.
Anong grade naman po yung pamangkin?
Grade 8.
Ah,
Eh, minsan pag di niya alam yung tanong, tatanong niya sa atin niya.
kaya nga, ayun, may magtuturo naman pala eh. Ano po ba yung pangalan ng pamangkin ninyo?
Princess.
Princess. Ah. Ayan, obserbahan pa raw po ng teacher yung
Tapos, pinicturan sila ni Paul tsaka siya, yung teacher, na katunayan na
na may kapansanan, gano'n. Oo.
nagpunta siya dito.
Ah, na nagpunta yung teacher.
Tapos tinanong yung kung ano niya kay Pauline.
Hindi, tsaka nga yung isa nga, yung ano, yung kapansanan eh, di ba?
O, pinicturan siya.
Kung willing din matuto ng mga teacher yung si Pauline, po pwedeng o two times a week siya pupunta ron para mag-present lang na ano.
Kaya gusto mo ba mag-aral? Ganyan. Gusto mo mag-ano? Kaya, opo.
Mm.
Sabi niya gano'n. Sige nga, basahin mo nga itong mga letra na to.
Yung ABC kaya niya naman, di ba? Tsaka magbilang.
Nabasa niya. Anong kasaya, yung anong kumpletong kasaysayan, eh, gano'n niya, binasa niya. Ah, sabi niya gano'n.
Mm.
Ano ka pala bumasa? Sige, sulatan mo to. Ay, ganyan.
Kaya nga, matututo, magtsatsaga-tsaga nga lang talaga. Ayan po yung kanilang ano, oh, nawala ni Acacia rito. Hindi rin siya nakakaupo sa wheelchair.
Minsan po kasi minsan umuulan po yung ulan, yung pag ganito yung ulan, minsan hihiyaw siya, "Mama, umaanggi na."
Eh, wala naman pong papagulo.
Eh, kaya bubuhatin ko yung papasa.
Kaya nga, sabihin na lang, eh, pag gaya niyan, may bagyo na naman parating.
<chuckles> Hindi ko nga
Sapul na sapul yung kubo niyo pag dumating, oh. Sapul na sapul ang kubo. Ano, Pauline, kamusta ba? Hindi,
<coughs>
pakamusta nga po at mabigyan ng pangmerienda. Ala, pero yung aming pulubi pong pinuntahan, natanggap naman agad dalawang magkapatid.
Hmm.
Yung isa bulag.
Hmm.
Yung papasentro na lang po, ay makikita naman siya.
Sabi niya kasi, "Mama, pera nga cellphone mo nga, i-cha-chat ko si Kuya Au na ano, ay andito yung module ko." Sabi niya, "Teka lang nga lang," sabi niya.
Mm.
<laughs>
At nung kahit po pambiling bagoong.
<laughs> PAULEEN!
Yung naman ganito.
Ah, kumusta ka daw, PAULEEN?
Tumayo ka nga dyan para mo. Kumusta ka daw, PAULEEN? Okay lang.
O yung mga ano mo, vloggers mo, yung nag-ano sa'yo. Kumustahin mo sila.
Ha?
Kumustahin mo sila.
Yan, medyo habaan mo, bunso.
Tapi? <laughs> Tapi.
Habaan mo ng konti.
Ay, lapit mo, sige. Nahiya ka. Ah, sige. Ah.
Kamusta na po kayo? Okay.
Ay, habaan mo naman.
Ay.
Ay, ba't
Kumusta ka daw?
Okay lang po.
May po.
Okay lang po.
Kayo po, ganun.
Kayo po.
Hmm.
mo ito pang merienda niya ka?
Ayusin mo sila.
Ay, kasi.
Joker pa ito.
Ano kasi tatawa? Sige, ayusin mo na. Ganda mo na kasi salita mo. Lakas mo kasi.
Anong sasabihin ko? Alam mo na yun.
Ano mo sasabihin po? Ano mga sasabihin mo?
Hindi na.
Hindi ko alam eh.
Hindi na dinadaanan. Huwag mo na pakikita sa cellphone.
Ikaw magsabi.
Yung ganito lang. Kumusta po? Ayan.
Kamusta na po kayo?
Yan, kwento mo yung isinasagot mo sa
Lahat.
Lahat.
module.
Pakita mo yung module mo.
Yan.
Oh, tama kaya iyan, tita?
Kay Pauline, oh, yan. Pangbili niya ka mo ng lapis, ay ng pangkulay-kulay, pang-color.
Ayusin mo.
Ito po yung module ko.
Di ba na?
Lakas mo kasi.
<laughs> Ito po yung module ko.
Yung ginagawa mo.
Ginagawa ko po.
Lakas mo ah.
Basta na yung aso. Baka matapakan ni aso.
Yun yung ginagawa ko po.
Pabawal mo kay Paul. Basta bawalin yung aso, baka manggat.
Shit! Ay.
Thank you.
Hindi mo naman sinabing pambili
Ah, ano sabihin mo?
Thank you.
Maraming
Salamat.
yung nagbibigay sa akin. Sino, ano?
Sa nagbibigay po sa akin.
Ano sabihin mo?
Ha?
Ano sabihin mo?
Thank you.
Lalo si... <laughs> Ay, natawa puta PAULEEN. Masaya si PAULEEN.
Nadala ata si Tatay Hill.
Ay!
Oh, nalulungkot.
Ay, <laughs> tay, naalala ko ni Kuya Au.
Ay, ayun pala, namamahinga mo na.
<laughs>
At, ayan, sana mapagpatuloy ni PAULEEN, ano? Ara,
Tumawa siya eh.
ibilan nyo na lang po muna ng merienda. Total, 2 years pa, ay sabi 2 years, ano? Pero pag nakita nung teacher yung ano dyan,
Kasi nasasabi nung teacher pang dalawang taong module niya, tapos eh, nag-exam sa bayan daw po. Kung maano niya.
kamusta ba, Tahil? Mukhang naka-move on na. Pumogi tayo ngayon, ah. Mukhang makakahanap na ng, kuminis na. O, hindi na nakokonsume.
Medyo nakukusi pa rin.
Eh, bakit?
Namimiss ba?
Siyempre, naalala pa rin yung mga ano
Naala.
Eh, ganun.
kasi.
Ay, gusto mo na sumunod.
Ay, wag. <laughs>
<laughs> Ito, asawa po siya ni Lola Mercedes, si Tatay Hill. Ba't parang puro damo yata yung palay mo?
Eh, binomba ko na ng ano, ayan, nanilaw na rin.
Ah, pamatay damo kaya dumilaw.
Oo.
Ah.
Eh, kapangit yung kinuha eh.
Kaya nga eh. Sukat kumana pa yung bagyo. Doon sa hain, nag-aanihan eh.
Mga naunang ano.
Yung sabog yung ginawa nila, sabog sa tuyo.
Ay, oo.
Gaganda, gaganda naging palay.
Eh, maganda yung presyo ng palay eh.
Eh, nung kwan, tinatawaran 28 sa puno daw.
Oo. Eh, dito na sa gawing pambalay ko, maraming mapupula na dyan eh.
Eh, may bagyo naman po. Bagsak na ang presyo niya.
Yan lang, may bagyo.
Meron pa ba papasok ulit ng bagyo? Hindi na ako nakakapit.
Okay, itong panahon natin, hindi natin maintindihan kung ano.
Hindi na tayo nakakapit.
Kaya, ba't, tsaka yung akasya mo riyan, pinatanggal. Paano pag bumagyo, di lilipad na naman yan.
Eh, kinano na may-ari na eh. Hindi ko na ika makuha eh kaya kung kinana na niya eh.
Ah, sinukat na ng niya. O, angkinin ng ano yun.
Siyempre, ika, kukunin niya eh kaya eh. At siyempre,
Kaya lang, wala na kayong cover dyan pagka bumagyo, yari.
wala lang <laughs> kobe ng hangin. <laughs>
Lilipad na naman ang inyong bahay kubo.
Nasa si Randy ba iba driver niya na?
Wala eh.
<laughs>
Nag-YouTube na rin, babad na rin sa YouTube. Eh. Hindi na rin namin maabala si Kuya Randy.
Eh, may sariling ko na rin. <laughs> Channel.
Sariling channel. Eh, pag ano, ibablog ka na, no.
<laughs> Ah, oo.
Pangunguha, manghihingi sa'yo ng, ano-ano nito, ng laing.
Mamaya sabihin eh, sana ito lang eh, pinagdadamot.
Paano po, bibiyahe na po kami.
Pauleen!
Pupuntahan namin yung dalawang batang may pina-enroll din po kami taga, wala na tawag sa barangay na yun?
Ito ninyo.
Santo Niño eh, yung namamalimos.
Ah, oo.
Yung tatlong magkakapatid na yung isang kapatid, bulag dalawang mata.
Hmm.
Yung isa, bulag isang mata. Tapos yung isa, yun yung normal, natanggap sa AICS.
Ah. Ay,
Buwelta na lang po uli kami. Meron kami binubuong biyahe pagmamahal part 2. Gagawin din po ako dito.
ah.
Sana mabuo. Para Pauline, babay na.
Wala.
Hindi ka naman makita na eh.
Hmm.
Nagsalita po siya kanina.
Ah.
Yan, bili mo na lang muna
Ano sabihin mo?
Kadami.
ng lapis. Pambiling
Lakas mo!
Kadami.
lapis na lang muna.
Ayun, kadami.
Ilakas mo nga!
Basta.
Ano ba yun?
Ano?
Ali, kalililiit ay.
Bumubulong eh. Oo. <laughs>
Ilakas mo!
Kalililiit.
Ito po yung kanilang bahay, oh. Kubo po nila pag bumagyo, yari. Puro ano po, bukira, no? Nakagitna.
Ano sabihin mo?
Bukid, eh, live pa.
Kaya sila eh. Ano?
Bubeltahan ka na lang namin pagka ano.
Tatawa, tatawa. <laughs> Ngayon, hindi ba natuwatawa eh.
Hindi, basta ano, sagutan mo lang na maigi. Ino-obserbahan lang siya ng teacher kasi. Pagka na ano yun, ipapasa na siguro siya ng o lagpas pa sa grade 1 o grade 2.
Yung dalawa namin pina-enroll, como isang 13 years old tsaka isang 15 years old. Kaya lang yung 15 years old na bingi, bulag yung isang mata, yung isip niya, ay yung sa aral, kinder pa lang.
Oo.
Kinder daycare pa lang, di marunong mag-ABC.
Kasi nung sinubukan ko doon sa grade 1 siya,
Pero yung isa, pinabasa, ang kwan niya, pang grade 3 na yung kaalaman niya, marunong
hindi na siya pwede. Kailangan pang-alis na siya.
Ah.
magbasa. Kaya dalawa yun ang pupuntahan namin ngayon. Dahil hindi namin napuntahan nung unang pasok eh. Bumabagyo unang pasok eh.
Wala na ulan, eh.
Paano pa, tuloy na kami rin at nang
Ulit, uwi na daw sila.
ingat kayo dito,
Wala na.
Ano sabihin mo?
bagyong Hana naman yung parating. Wala.
Oo nga, eh.
Yung Goring nakalabas na, bagyong Hana naman.
Ah, oo, yung ano naman nakasunod.
Dapat yan, patay na yung patubig, eh, no? Dahil hindi naman na kailangan ng tubig ng palay eh.
Kuwan lang ito, kanina lang lumalim, eh.
Tubig ulan lang siguro, malinaw eh, no?
Kahapon kahapon eh, tuyo, eh, doon sa bakod.
Baka matubig yan.
Yung mga nagdidipros na ng tubig sa bukid.
Yung iba natutuyo.
Eh, oo.
Ganun na lang po, para abutan kami ulan.
Oo, eh, sa panahon na.
Pag ano, manghihingi kami ng gabi, sabihin nyo sa kumukuha, pagtirang kami.
Oo.
Papaya ho.
<laughs>
Mapapalitan,
Papaya.
may papaya pa. Oh.
May papaya ba tay?
Meron na.
Hindi, eh baka kayo, mga baka pahinugin eh. Pero pag nasama namin si Kuya Randy, ala kami pambiling manok, kaya ayaw namin papaya.
Oo, yun.
<laughs>
<laughs> Sawa ako sa sardinas eh. <laughs> Ayan, paalam na po tayo kay, ayun, kay
Ah,
Ulit!
Tatay Hill, tsaka yung mama niya, tsaka po si Pauline.
Sige po, ingat po.
Ayan, bye-bye.
ah.
Maraming salamat po.
Pambiling lapis muna ha. Sana, pero pag pinagbutihan niya po sa module, maano yan, lulundag na po ng baka grade 1, grade 2, grade 3 dahil malaki na po siya.
Sabi ng kuya niya, nagmumudul kapatid, kaya mo siya mama magmudul.
Oh, huwag niyo pong tuturuan.
Para matuto siya
Basta
Para sa
mama.
ang gagawin niyo lang po kung ano lang yung hindi niya alam, yun ituturo niyo. Pero yung module na binigay sa kanya, pang grade 1, pang grade 2. Mga pang grade 1 siguro.
Pag grade 1 siguro pa eh.
Pang grade 1 na yun.
Di ba, di niya alam kasi, yan, tinatanong niya sa akin, tinatanong niya sa ate niya. Sabi mo sa ate mo.
Sige. <laughs> Ayun, kaya ano rin po, biyahe na rin kami.
Ah.
Sige po, ingat po.
May malayo-layo pa itatakbo niya.
At hindi, tsaka punta namin sa eskwelahan yung dalawang bata.
Nasa south po.
Yung nasa bayan. Paano? Diretso na kami, Pauline. Bili mo muna ng lapis
Balik daw!
<laughs>
yan, ha? Babay na. Ayun siya.
Buwa ko, ayan.
Pero ang lamig dito kahit walang electric fan, ano? Ayun, umistart.
Malamig na naman, eh.
Ayan, start na. Ayaw umistart kanina eh. Ayan, biyahe na ho kami. At next time ulit.
Oo.
<laughs> Nangamusta lang. Ayan, ayan po sila. Ayan, puntahan po natin si Kuya Jeffrey. Saka si Kuya Raymar. Grabe. Ang dilim ng langit. Talagang, ayan po yung paligid dito. Ayan din po yung kalsada. Naku pa po.
Yan po, makwento ko lang po, si Baby Pauline pala, eh, ini-enroll po natin sa grade 1 ng regular na pasukan. Kung may edad na po, pinuntahan na lang ng teacher. Obserbahan daw po ng teacher kaya binigyan po siya ng mga module na sasagutan. Bali, naka isang pass na raw po ng module pang isang linggo. O sana po matanggap po ng grade 1, grade 2 o grade 3. Yan, kaya po marami po salamat sa lahat, sa ating mga ninong at ninang po dyan. Lalong-lalo na po sa mga ninang, marami po salamat. Biyahe na po kami pauwi. Papunta po kami kay Kuya Jeffrey. Yan, bako-bako po ang ating daan. May napulot po kaming bata. Ayan, oh. <laughs> Napulot namin sa patubig. Yan, mahaba-habang rough road po yung ating dadaanan. Gitnang bukid po kasi ito. Yan, papaalam na po kami at puntahan namin si Kuya Jeffrey at si Kuya Raymar at saka po si Kuya Mark. Tingnan po natin, kamustahin natin yung pag-aaral po nila sa isang lapis, isang papel. Ano po, maraming salamat po sa mga ninang at ninong. Ayan, biyahe po kami. Bye-bye po. Sir, pakita ko lang po sa inyo dinadaanan namin pag po nagmi-mission pagmamahal tayo. Ayan. Dahil gitnang bukid po yung ating dinadaanan. Sana wag masisiraan. Kanina po ayaw umandar ng motor. Parang umuulang malakas na naman. Napanood po tayo ng balita, yung bagyong Goring, eh, nakalabas na. Pero may pumalit pong bagyong Hana. Sa Sama namin kayo sa aming biyahe. Ito po. Rough road na rough road po. Gitnang bukid po ito. Hirap, hirap po ng daan. Yan, maraming salamat po ulit at i-end ko na po ito. At hindi na po tayo bumaba sa motor dahil umaambon-ambon din, baka mabasa lang din sa ulan. Paano po, maraming salamat po ulit at salamat po sa pagsuporta sa biyahe pagmamahal po ni Kuya Au. Yan, maraming salamat po sa mga ninong at ninang po natin. Ayan na po, ayan. May semento na po kami nadaanan. Ano po, babay na po.